Guys, good morning, good morning, good morning sa lahat. Shout out sa lahat ng viewers. Saan man dako kayong bansa naroon, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mga vlogs. Maraming salamat po sa mga subscriber ko. Shout out po sa inyo lahat. Dito po tayo ngayon naman, naghihintay naman tayo ng dumating na saging. Ayan po. Ayan po mga kabindors. Dito tayo ngayon sa bundok ng Amadeyo mga kabindors. Oh. Ayan oh. Dito tayo ngayon. Habang ano, hinahakot yung saging, nag ano tayo ngayon dito. Ayan po. Ayan po mga kabindors. Ayan, dito tayo naghihintay ngayon sa ano natin. Ayan oh. Ayan mga kabindors. Ayan. Shoutout po sa lahat. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mga vlogs. Sana maka mamonetize na tayo mga kabindors. Salamat po. Bye bye na po. Bye bye. God bless. Love you all.